Magandang araw po. Boss Tedie na naman tayo ngayon. Ngayon po ay isa na namang ulam ang ating lulutuin. Sinigang na bangus. Yan po, gisa na tayo ng ating sibuyas, bawang at kamatis. Lagyan na rin po natin ng patis para lumasa po agad siya. And then, sabawan na po natin siya. Kasi ang purpose po natin dito ay unang natin lulutuin ang gulay. Saka po natin lalagay ang isda. Di po kagaya ng sinigang na sa baboy na sasangkutsahin pa natin. Dito po ay unahin natin ang gulay. Yan, lalagay na po natin ang labanos. Susunod na rin po natin yung ibang mga gulay natin. Yan, nilagay na rin po natin ang sitaw at ang ating siling panigang. Yan, yan po nagpapalasa dyan. Yan, meron, nilagay na rin po natin ang ating kangkong. Yan po ang una natin lulutuin. Maglagay na rin po tayo ng ating seasoning. North Tamarind seasoning. Sinigang sa sampalok. Yan. Haluin lang po natin para kumalat yung nilagay nating seasoning. Yan. Ayan po, medyo luto na siya. Ilagay na natin yung ating isda, yung ating bangus. Yan. Kasi madali naman po maluto yan. Hindi po natin kailangan palambutin yan. Kailangan po natin yan. Yan. Hintayin lang po natin maluto yan. At okay na po yan. Tikman nga po natin kung anong lasa niya. Pwede po tayo maglagay ng asin kung medyo matabang. At ayun, okay na po tayo. Salamat po.